Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin. 3 segundo lang ang inabot ni Ashton para sagutin ang tawag. Agad na pinindot ni Lily ang loudspeaker button. Napangiti naman si Samantha na nakatayo sa tabi matapos makita ang screen ng cellphone ni Lily. "Mahal kong anak, so si Ashton pala ang nagbigay ng Worship of Crystal sa'yo. Mabait siyang lalaki, kaya siguruin mong ma-appreciate mo ang mga nagawa niya sa'yo, dear." Sadyang nilakasan ni Samantha ang kanyang pagsasalita at hindi rin nakalimot magbigay ng tingin kay Daryl. Kung ikukumpara kay Ashton, walang kahit na anong naging kwenta si Daryl. Nabanggit din ni Ashton noon na nakahanda itong magbayad ng 20 milyong dolyar bilang doot kung magagawa niyang mapakasalan si Lily. Maririnig naman sa kabilang linya si Ashton na kasalukuyang nakaupo sa bangketa. Kani-kanina lang ay nakatanggap ito ng isang tawag na bumabawi sa lahat ng suportang ibinigay ng mga Darby sa kanya. Halos malusaw si Ashton sa kanyang kinatatayuan nang marinig niya ang balitang ito. Siguradong magiging wala na siyang kahit na anong silbi sa sandaling mawala ang suportang ibinibigay ng mga Darby. Sinabi rin sa tawag na ang dahil ito sa pambabastos niya sa isang tao na may malakas na impluensya at hindi dapat bastusin ng kahit na sino. Pero hindi pa rin maisip ni Ashton kung sino ang tao na nagawa niyang bastusin. "Ashton, magagawa mo ba akong makuhanan ng isa pang pairs ng Worship of Crystal?" Tanong ni Lily sa kabilang linya. Kahit na nasa gitna si Ashton ng pinakamasaklap na pangyayari sa kanyang buhay, nagawa pa rin niyang ngumiti matapos marinig ang boses ni Lily na siyang tumawag sa kanya. "Iyong replika na ibinigay ko as ayo ang tinutukoy mo, hindi ba?" Replika? Nagpalitan ng tingin sina Lily at Yvonne. Hindi nila magagawang magkamali sa kung ano ang imitation at orihinal na Worship of Crystal. "Oo, hindi ba't binigyan kita ng isang pares ng mga replika ng Worship of Crystal na nagkakahalaga ng 300,000," nagpatuloy sa pagsasalita si Ashton, "pero hindi ba't itinapon ito ng walang kwenta mong asawa? Nasa bahay pa ang mga yon ngayon, kaya sabihin mo lang para maibigay ko na ang mga ito sa'yo." Napuno ng pagtataka ang nakapagandang mukha ni Lily matapos marinig ang mga salitang ito. Hindi si Ashton ang nagregalo sa kanya ng orihinal na Worship of Crystal na kanyang suot ngayon? Maliban sa kanya, sino pa bang magbibigay sa kanya ng isang regalo na nagkakahalaga ng 30 milyon dollars? Ibinaba na ni Lily ang tawag at naalala ang mga sinabi ni Daryl na bibilhan siya nito ng orihinal na pares ng Worship of Crystal noong ihatid siya nito sa trabaho. Habang iniisip, hindi mapigilang mapatingin ni Lily kay Daryl. Kasalukuyan ng may hawak na chopsticks si Daryl para ubusin ang ikalawa niyang cup ng kanin, habang ang iba ay hindi pa nagagawang magsimula sa pagkain. Namumuhi siyang tiningnan ng mga tao sa kanyang paligid na umupo sa pinakamalayong upuan mula kay Daryl na magagawa nilang maupuan. Nagbuntong hininga rito si Lily.
Ano ba ang iniisip niya ngayon? Paano siya maregaluhan ni Daryl ng orihinal na pairs ng Worship of Crystal? Napaka-imposible. Matapos ang kalahating minuto, ibinaba na rin sa wakas ni Daryl ang chopsticks na kanyang hawak. Pinunasan niya ang kanyang bibig habang nakatingin kay Yvonne. Isang napaka-interesanteng babae ni Yvonne. Napansin ni Daryl na mayroon itong suot na isang kulay puting bracelet sa kanyang kamay, pero ilan lang ba sa kanila ang nakakaalam na isa itong antigo? Napakalaki ng antique collection na pagmamayari ng mga Darby. 6 hanggang 7 taong gulang pa lang si Daryl nang magawa niyang makilala ang iba't ibang uri ng mga antike. Nang bumisita sa kanilang angkan ang nangungunang eksperto sa mga antikes na si Master Stellan Smith, nagawang matuto ni Daryl na manuri ng iba't ibang uri ng mga antikes sa loob lang ng 2 buwan. Mukhang maselan at napakaganda ng bracelet na suot ni Yvonne, at siguradong isa itong handicraft na nagmula sa era ng Dinastyang Tang. Nagkakahalaga na ito ngayon ng hindi lalampas sa $20 million sa merkado. Magsitahimik tayong lahat. Mukhang sabik na sabik na naglakad si Grandma Landon paakyat sa stage sa mga sandaling ito. Dali Lilibod, sabihin mo sa amin kung paano mo nagawang makipagnegosasyon sa Platinum Corporation, hindi mapakaling tinanong ni Grandma Lindon habang umuupo. Na-awkward namang tumayo si Lily at matapos mag-isip ng malalim, sinabi niya na, "Hi, hindi ako nagsabi o gumawa ng kahit anon ang makarating ako sa Platinum Corporation, pero agad nila akong sinabihan na maaari na tayong pumirma ng kontrata sa kanila." Wow! Umingay ng husto ang paligid nang marinig ang mga sinabing ito ni Lily. Kung ganoon, wala palang ginawa na kahit ano si Lily pero nakuha niya ang kontrata. Oo nga, habang nag-iisip ako ngayon kung may kakayahan ba talaga siyang gawin ito, mukhang sinuwerte lang talaga siya. Matapos marinig ang usapan ng mga tao sa paligid, tumayo si William at sinabing, "Grandma, nagawa nila akong paalisin sa Platinum Corporation, pero nagawa ni Lily na makapasok dito. Naramdaman siguro nila ang ating sinseridad kaya napagdesisyonan nilang makipagpartner na sa atin. Kaya siguradong ganito pa rin ang magiging resulta kahit na hindi si Lily ang nagpunta roon kanina." Mahahalatang gusto rin ni William na purihin siya sa kanyang ginawa. Palaging pinapabora ni Grandma Lindon si William kaya hindi nakatakatakang tumango ito at sumangayon sa mga sinabi nito, hindi lang ikaw ang dapat na batiin sa nangyaring ito, ginawa rin ni William ang kanyang parte para makuha natin ang tagumpay na ipinagdiriwang natin ngayon. Tuwang-tuwa si William nang marinig ang niya ang mga sinabing ito ni Grandma Lindon at agad na nag-90 degree na bow rito. Nakahanda akong magsakripisyo bilang anak mula sa angkan ng mga Lindon, Grandma. Nakarinig ako ng mga usap-usapan na mayroon daw bagong artista ang Platinum Corporation na nagngangalang Giselle Lynd. Isa siyang babae na may kamanghamanghang ganda kaya naiisip kong pinaplano ng Platinum Corporation na pabanguhin pa ang pangalan ng artistang ito sa lahat.
Siguradong malaki ang ating kikitain sa sandaling ibigay ng Platinum Corporation ang pagpapasikat kay Giselle sa atin. Magpupunta ako bilang kinatawan ng mga Lindon sa Platinum Corporation bukas para makipagnegosasyon tungkol sa deal na ito. Magaling! Tumango si Grandma Lindon habang binabati ang paborito niyang miyembro ng angkan. Kaya kagustong-gusto ng Grandma Iho. Nagtinginan sina Lily at Samantha at nakaramdam ng hindi maganda rito. Para dapat sa tagumpay ni Lily ang selebrasyong ito, pero agad naman itong inagaw ni William sa kanya. Ngayong pumayag na ang Platinum Corporation na makipagpartner sa mga Lindon, siguradong magtatagumpay din ang gagawing pakikipagnegosasyon ni William bukas. At mula rito ay aangkinin na niya ang lahat ng pagbati mula sa mga miyembro ng kanilang angkan. Nanatili pa ring tahimik si Lily kahit na hindi siya natuwa sa kanyang mga nakita. Sa bagay, si William pa rin ang paborito ng kanilang grandma. Haha, kumain lang kayo ng kumain, ako ang sasagot sa handaang ito, tuwang-tuwa na sinabi ni William. Waiter, ilabas niyo na ang mga wine, sabi ni William. Matapos ang isang sandali, dalawang mga waiter na nakasuot ng kipao ang nagdala ng menu kay William. Magandang gabi sir, ito na po ang menu ng aming mga wine, alin po ba sa mga ito ang gusto ninyo? Ikinaway ni William ang kanyang kamay, punong-puno ito ng sigla at pagkasabik habang nasa pinakamasayang okasyon ng kanyang buhay. Hindi niyo na ako kailangan pang papiliit sa menu. Mag-serve kayo ng pinakamahal niyong wine sa bawat table. Tandaan niyo na tanging ang pinakamahal na wine lang ang isi-serve ninyo. Matapos ng isang maiksing sandali, isang linya ng mga waiters ang lumabas at nagdala ng mga wine sa bawat table. Buong ngiti na itinaas ni William ang kanyang wine glass at sinabing inom tayong lahat hanggang tumumba na tayo sa sobrang kalasingan, cheers para sa ating lahat. Si William ang may pinakapinapaboran at may pinakamataas na katayuan sa buo nilang angkan ngayong gabi, kaya ginawa ng lahat ang kanilang makakaya para mapalapit sa kanya at agad na nakipagtoast gamit ang kani-kanilang mga wine glass. Sunod-sunod na nag-serve ng pagkain at wine ang mga waiter sa bawat lamesa ng mga dumalong bisita sa pagdiriwang. Napansin na ng lasing na si William ang paglalim ng gabi kaya ikinaway nito ang kanyang kamay para tawagin ang waiter. Akin na ang bill, gagamit ako ng card sa pagbayad. Kasalukuyang nakaupo si William sa tabi ni Von. Nilabas niya ang kanyang bank card na parang walang makakapigil sa anumang gagawin niya habang sinasadya ang pagpapalakas sa kanyang boses para marinig ito ng iba. Nakatitig siya kay Yvonne habang malakas na nagsasalita. Mayroon bang kahit na sinong ayaw ma-impress ang isang napakagandang babae? Napanganga ang lahat matapos makita ang bank card ni William.
Isa itong kulay amethyst bank platinum card. Ang sinumang magmamayari ng isang kulay amethyst na bank card ay mangangailangan ng net worth na hindi bababa sa $1 million. Mangangailangan naman sila ng hindi bababa sa $5 million para magkaroon ng kulay gold na bank card, at para maging isang platinum card holder, kakailanganin muna ng isang tao na magkaroon ng net worth na hindi bababa sa $10 million. Nasa kulang-kulang $30 million ang kabuohang net worth ni William. Pero bilang isang businessman, hindi nangangahulugang pantay ang halaga ng kanilang net worth sa halagang laman ng kanilang bangko dahil agad nilang ini-invest ang karamihan sa kanilang kayamanan, kaya madalang lang ito makita bilang pera. Napakaraming taon na inipon ni William ang 10 milyon na laman ng kanyang bangko. Katatanggap niya lang ng platinum card na ito, kaya natural lang na ipagmayabang niya ang bago niyang card sa harap ng iba. At sigurado ring maging si Yvonne Young ay mapapatingin ng isa pang beses sa card na kanyang hawak. Nasa 2 bilyong dolyar na ang halaga ng antique collection na pagmamayari ng mga Young, pero pera pa rin ito ng tatay ni Yvonne. Kahit nakilala bilang isang mayaman at magandang binibili ni Yvonne, hindi pa rin abot sa 10 milyong dolyar ang laman ng kanyang bank account. Kaya sa sandaling magkaroon man siya ng pagkakataon para mabili ang Worship of Crystal, siguradong magre-request ito sa kanyang ama na magbenta ng dalawang antike sa kanilang koleksyon para magawang bilhin ang mamahaling pares ng heels na iyon. Punong-puno ng pagkamangha ang mukha ni William nang makita ang mga pagtingin Yvonne sa kanya, dito na nasabik ng husto ang kanyang dibdib. Tumingin si William sa waiter, at sinabing, "Ako ang magbabayad sa bill ng bawat table maliban sa isang ito." Pagkatapos niyang magsalita, tinuro ni William ang table na kinaroroonan ni Daryl. Kasama niya ang ilan pang mga miyembro ng Lindon na may napakababang mga katayuan sa kanilang angkan, kaya ok lang kay William na bastusin at ipahiya ang mga ito. "Alam mo ba kung hindi ko sasagutin ang bill mo, Daryl?" sabi ni William, habang tumatayo at nakatingin kay Daryl. "Ito ay dahil sa hindi mo pagbibigay ng upuan kay MS Yvonne kanina. Masyado ka nang nasanay sa kakapalan ng mukha mo. Paano mo nagawang umupo sa unahan na lalong nakapagpababa sa tingin namin sa iyo? Hindi natuwa si MS Yvonne sa ginawa mo kaya dapat ka lang turuan ng leksyon." Pagkatapos niyang magsalita, tumingin si William pabalik kay Yvonne, "Huwag kang magalala, MS Yvonne, tuturuan ko siya ng leksyon para sa iyo. Hindi bababa sa $10,000 ang magiging bill ng bawat table kaya sigurado ako na hindi niya ito magagawang bayaran." Hindi na nagsalita si Yvonne at ngumiti na lang ng bahagya. Kinuha ng waiter ang card ni William habang nagpapatuloy ito sa pagkikipag-usap kay Yvonne, "Huwag kang magalala, MS Yvonne, gusto mo ng Worship of Crystal hindi ba? Marami akong mga kaibigan, sasabihan ko silang magtanong-tanong at bilhin ang unang orihinal na heels para sa'yo." Marami ngang mga kaibigan si William, pero puro mga suwail lang ang mga ito.
Kaya magiging isang kalokohan kung iisiping magagawa ng kahit isa sa mga ito na makahawak ng isang pares ng orihinal na Worship of Crystal. Salamat. Sabi ng tumatangong si Yvonne habang nagbibigay ng isang mabait na ngiti kay William. Sa mga sandaling ito, mabilis na naglakad at yumuko ang dalawang waiter papunta kay William. Paumanhin na po sir, pero kulang po ang laman ng inyong card para mabayaran ang inyong bill. Dito na nagalit ng husto si William. Pinagloloko niyo ba akong dalawa? Mayroon akong $11 million sa aking account kaya paano niyo nasabing kulang ang laman nito para sa bill? Pasensya na po sir, pero ang total bill niyo po ay umaabot sa $38.26 million.